You're late. Nagkagulo na? May namatay na dahil sa'yo? Come to think of it, mula nang dumating ka sa buhay namin, nagsimula nang gumulo ang buhay namin. Kaya I want you out of here. Lumayas ka. I want you out of our lives. Layas!
Sorry po. Sorry po.
Cecilia! Cecilia!
Sasama ninyo? Ganun na lang? Akusahan niyo ang anak ko?
You're still here.
Oo. Ipagpaumanhin niyo ako. Kailangan ko lang gawin to para sa anak ko.
Lola Vic!
Para ang laki na ng kasalanan niya. 2 taon naghirap ang anak ko. Ilang beses nalagay sa bingit ang buhay niya. Pero pagkatapos ng lahat, andito pa rin siya para ipaglaban ang pagmamahal niya kay Carlos Miguel. Eh ikaw! Kumakaarte ka? Eh yung sugat ng apo mo, layo-layo sa bituka! Wala yan! Wala yan sa pinagdaanan ni Cecilia!
Hindi yun ang kaso dito. Itinago ni Cecilia kay Carlos Miguel ang plano nila ni Gilbert.
Nagkamali dun si Cecilia. Pero ginawa niya yon dahil ayaw niyang guluhin si Carlos Miguel. Ginawa niya yon dahil sa sobrang pagmamahal kay Carlos Miguel. Hindi naman porket hindi niya sinabi, ay gagawin na niya. Kayo! Kayo ang nagkamali sa akala sa kanya!
Kung mayroon man silang pagkakamali, yon ay ang pag-ibigan nila. Kaya nga ba sa simula pa lang, hindi na ako sang-ayon sa kanila. And as usual, tama ako.
Hindi, Lola Vic. Mali kayo. Wala kayong karapatang husgahan si Cecilia. Wala kang karapatang husgahan kami. Nagmamahalan kami. At wala akong pakialam kung anong tingin niyo lahat sa pagmamahalan namin. Dahil kahit kailan, hindi hindi magiging mali yun.
Ano gagawin mo? Ano ka ba? Alvin!
Carlos Miguel, hindi ko pa kaya. Mapapasama ka niyan eh. Lola Vic.
Carlos Miguel!
Lola Vic, mas hindi ko kaya mawala si Cecilia sa akin.
Ano ka ba?